Oh. Ah, meron. Sabi sa iyo. Sabi sa iyo.
Hindi mo. Yan, bali tayo po kuko.
Ang taba ni itim.
Si Itim ah.
Tayo nga, ang taba ano.
Tim.
Ano po, kukuha ang baboy. Oh. Sinchan, kawin dyan.
Hello po.
<laughs> Oh, pwede lagi artista na isin.
<laughs>
<laughs> Babawasan na po natin yung ating baboy.
Aray.
Papakainin muna ng makita nakain. No? Yan yung galing sa inyo ah. Ito, bigyan ng inchan.
Inahin?
Oo, bigyan.
Ating inahin dati, papa.
Yan na nga, yan oh.
Ay, maganda ano.
Pagkadami nga niya anak.
Ang laki. Ang haba oh.
Dalawa lang ba, kukuhan mo dyan. Pagkalakas ng kumain.
Ang cute.
Hinalik ka?
Oo.
Balay po, yung pong ating baboy ay may bumili na po. Dalawa po ang binawas. 2.5 po per head. Yan. Lakas po nilang kumain, no? Pre-starter po. Pre-starter. Ang ating pakain. Di bala natira na lang po sa atin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam na nga po. Oh. Ari, dalawa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam na piraso po. 2.5. Lakas po nilang kumain, no? Ito, ang ganda ng kulay, eh. Siguro po mga ano na ito. 8 kilo. Or magna 9. Mabigat na rin po. Magtitira po tayo dito ng inahin at maganda po ang lahi nito. Marami silang magkakapatid. Yan po ay 13 na ipit yung iba. Kaya ako namatay dalawa, 11 na lang yan. Nabawasan ng dalawa, siyam na lang.
Bala yan po, tayo po ay yun na nga, ang update sa ating alagang baboy. Ano po? Ayan, bali update ko na rin po kayo sa iba pa nating pananim. Ano po? Yung mga itinanim natin nung nakaraan. Yan, bali ito na po. Ito po hindi ko na na-vlog, pero ang nakatanim po dito ay yung mga sinaunang ano pa po ba? Sitaw, yung purple. Basta kulay ano siya. Pagbunga ko po maay ano no, ng maganda, di po ba karaniwan natin nakikita yung medyo yellow green, green. Ito po ay yung kulay pwede natin tawaging red or violet. Yan, ito na po. Ito po isang anong ito. Yan. Sitaw po yan. Hay, chuchu, tabi, alis. Ito nag-update. Alis. Aba. Tabi, alis. Natatapakan mo pati, oh. Ito na po. Psst, Ming Ming. Yan, ito po, oh. Tabi muna. Yan, ito na po. Hindi na lang po natin naipakitang i-vlog ano po. Yung pagtanim natin yan. Yan, isang plat na po yan, oh. Sitaw. Tapos ito po naman yung ating mais na kulay violet din nga po ata yun. Oh, yun. At ito po, na-vlog natin, oh. Yan, ito na po yung ating mais. Oh, ang gaganda, oh. Siguro lalagyan po natin ng pataba. Violet at ano po ito? Yung ang tawag dyan? Violet at rainbow. Opo. Yan, siguro naman ay ano. Makikita po natin yung pagbunga. Yan na po yung mais, oh. Ang ganda ng usbong niya, oh. Oh. Daming nahulog na bulaklak nito, oh. Nung nagulan. Yan na po yung ating mais. Bale yan po yung mga pananim natin. Tapos yung baboy, ano po. Ngayon po naman ay harvest ulit tayo ng sitaw. Yan, idudugtong na po natin sa episode na ito. Oh. Sitaw harvest. Tayo po ay may pataratong ganito. 3 kilo. Eh, halos tuwing makalwa po, harvest tayo nito.
Dami pa po susunod na bunga oh. Chuchu, huwag ka dyan. Inaano mo yung ating pananim mo. Hahaba po ng ating sitaw. Shhh, huwag dyan. Lagi ito dun na lumulugmok oh. Uy, huwag kayo dyan, Chuchu. Ito po, pinagpaplanuhan pa natin kung ano ating tatanim. Basta ho, stock lang natin yan. 40 po per kilo ngayon ng ano, sitaw. 3 kilo po yung order sa atin. Di 120. Tapos si beans, 3 kilo, 50. Di 150. 150 at 120. Yun po ang magiging ano natin ngayon na pera. Tapos yung po naman ay panggastos bukas. Oh, pambaon. Naputol to ah.
Dapat sa lupa. Ito pa oh. Malapit na ho ito mag 1 kilo. Beans po naman ang ating harvest. Dami, ang bilis pong dumami oh. Halos ika 2 days po, may harvest tayo.
Bali, ito na po. Ito po yung pagitan ng, ito po yung beans, ito po yung sitaw. Yan, ito po yung kabilang batch ng ating sitaw, kabilang side.
Ito po yung green na sitaw, sandigan. Yung pong iba medyo yellow green. Oh. Tapos yung ating po naman tinanim doon, yung po ay yung violet. Oh. Purple. Bali ito na po yung ating harvest. Oh. Yan. Siguro po mga 5 kilo. Tapos po ay yung ating ano, beans. Dadagdagan pa po natin ang beans. Ang ganda oh. Bali ito pa po oh. Ah, puno ang ating crates. Oh. Dami quality.